Ipinagtataka ng grupong Sinag o Samahang Industriya ng Agrikultura ang mataas na presyo ng karne ng baboy sa merkado. Sa panayam ng D Z R H kay Sinag Chairman Rosendo So, sinabi niyang nagkakaroon ng problema sa presyo ng wholesale at retail. Aniya, hindi lamang sa presyo ng karne kundi pati sa iba pang mga produkto, malaki ang pagkakaiba ng farm gate price sa presyo nito sa mga palengke.
December, ano eh, uh, nasa uh, between one eighty-five one ninety eh.
O so wala talagang pagbabago.
So, wala walang nag, uh, pagbabago, no? Kung makita natin. Dapat dapat ano, dapat yung yung presyo ng uh, uh, kas, uh, sabi natin kasim dapat nasa uh, two hundred ninety, tapos uh, itong uh, liempo nasa three hundred twenty.
Hindi kaya ito, gina-justify na naman nila, sasabihin nila, oh, taas ang presyo, mag-import tayo.
<laughs> Yeah. Uh, yun ang ano eh, yun ang tinataka natin bakit ano, bakit uh, uh, yung may ibang market eh ang taas masyado.
Base sa price monitoring ng Department of Agriculture sa mga palengke sa Metro Manila, umaabot sa two hundred seventy hanggang three hundred fifty pesos kada kilo ang presyo ng kasim, habang three hundred five hanggang four hundred twenty pesos ang kada kilo naman ng pork liempo. Walang masyadong naging paggalaw sa presyo nito sapagkat naglalaro lamang sa two hundred seventy-five hanggang three hundred seventy pesos kada kilo ang presyo ng kasim, habang three hundred hanggang four hundred pesos naman ang presyo kada kilo ng pork liempo sa pagpasok ng taong twenty twenty-four. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.